Alam mo ba kung ano ang ginagawa ng mga milyonaryo bago sila matulog? Hindi sila nag-scroll sa social media hanggang 2 a.m. Hindi sila nag-worry tungkol sa bills bukas. Hindi sila nakatulog na puno ng takot at anxiety. Ang mga taong nakarating na sa financial freedom, may secret ritual sila. Isang sistema na dinidesign nila para i-reprogram ang kanilang utak habang natutulog. At ito ang dahilan kung bakit gising na gising sila sa opportunities habang ikaw nakakagising ka sa alarm na ayaw mo pang marinig. Tigilan mo na yung isang kahig, isang tuka mindset. Yan ang pinakamalaking scam na itinuro sa atin. Kasi habang naniniwala ka na ganyan lang ang buhay, may mga taong ginagawang magnet ang kanilang utak para sa pera. Hindi magic yan, hindi swerte. It's pure science. Napoleon Hill, ang lalaking nag-interview ng 500 milyonaryo at bilyonaryo noong early 1900s, natuklasan niya ito. At ang sinabi niya ay simple pero powerful. Ang utak mo ay isang broadcasting station. Kung ano ang ipinapadala mo sa universe bago ka matulog, yan ang babalik sa'yo multiplied. Kaya tignan mo ang sarili mo ngayong gabi. Ano ba ang huling thought mo bago ka makatulog? Stress? Utang? Pagod? Kung ganyan, wala kang magagawa kundi mag-attract ng same energy bukas. Pero kung matututunan mo ang ritual na ito, ang ritual ng mga elite, magiging unstoppable ka. Ang gabi mo ay magiging manufacturing plant ng success mo kinabukasan. Hindi ka na magiging biktima ng circumstances, magiging creator ka ng reality mo. At yan ang matutunan mo dito ngayong video. Hindi theory lang, practical na steps na pwede mong gawin tonight. Literal, mamaya pa lang. Pero bago tayo magpatuloy, kailangan nating tanggalin muna ang elephant sa room. Alam ko maraming nag-iisip ngayon, naku, isa na namang video tungkol sa pagyaman. Puro pangarap lang yan. At alam mo ba kung saan nanggagaling yan? Sa crab mentality. Sa takot na baka mag-succeed ka at maiwanan nila. Sa programming na sinasabi na masama ang magkapera. Na humble dapat tayo, pero ang humble sa Pilipinas ay naging synonymous sa maghirap. Hindi mo deserve na maghirap. Hindi ka ipinanganak para lang mabuhay paycheck to paycheck. Kaya ang gagawin natin ngayon, symbolic action. Hindi simpleng pag-click lang ng like button. Ang like button na yan ay affirmation mo sa universe na ready ka na tanggapin ang information na ito. Na hindi ka katulad ng iba na mag-scroll lang at makalimutan. Ikaw ay nandito dahil may part ng soul mo na alam na deserving ka ng mas malaki, na may purpose ka beyond sa daily grind. Kaya kung ready ka na, kung willing kang mag-open sa energy na ito, i-click mo yung like button ngayon.
Yan ang signal mo sa cosmic forces na gumagana sa mundo. Yan ang first step mo sa pag-align sa frequency ng abundance. At alam ko may mga skeptical pa rin. Sasabihin, "Paano naman ako? Ang hirap ng buhay ko. Walang capital, walang connections." Exactly. Yan ang point. Kasi lahat ng milyonaryo na na-interview ni Napoleon Hill, ang sabi nila, lahat sila nag-start sa zero, ang iba nga sa negative pa. But they discovered na ang pinaka-powerful asset, hindi pera, hindi education, ang utak mo, ang ability mo na kontrolin ang thoughts mo. Kasi thoughts become things. Yan ang sinasabi ng mga successful people across generations. Tingnan mo si Andrew Carnegie, isa sa pinakamayaman noon. Siya mismo ang nag-challenge kay Napoleon Hill na pag-aralan kung ano ang common denominator ng mga nag-succeed. At after 20 years ng research, isang principle ang bumalik paulit-ulit. Ang success ay nag-start sa mind, specifically sa definite chief aim, sa burning desire na nag-o-occupy ng utak mo bago ka matulog. Kasi yung last 6 minutes before sleep, yan ang golden window. Yung time na yan, ang subconscious mind mo ay wide open. Walang resistance, walang logic na humaharang. Kung ano ang ipoprogram mo dyan, yan ang lalabas sa reality mo. Kaya yung mga taong nagsasabing "Pagod na pagod ako, tulog agad ako," nawawalan sila ng opportunity na i-program ang kanilang subconscious. Yang nangyayari, ang subconscious ay naga-autopilot lang based sa default programming nila, which is usually scarcity, fear, at limitations. Kaya gising na gising sila sa parehong problema. Same financial situation, same stress, walang improvement. Pero ikaw, tonight, magbabago na yan. Kasi ang like button na yan, hindi lang yan approval sa algorithm. Yan ay approval mo sa sarili mo na kaya mo, na karapat-dapat ka. Napoleon Hill ay nakakuha ng insight na ito mula mismo kay Andrew Carnegie na sabi, ang pagitan ng ordinaryo at extraordinary ay isang decision lang. At ang decision na yan, ginagawa bago matulog. Imagine mo, may 500 na successful people mula sa iba't ibang industriya at lahat sila consistent ang sagot. Ang gabi ay sacred, ang ritual bago matulog ay non-negotiable. Pero ano ba talaga ang nangyayari? Scientific explanation. Kapag ikaw ay papasok na sa sleep, ang brainwave mo ay bumababa from beta, active thinking, to alpha, relaxed, to theta, deep meditation state. Ang theta state na yan, yan ang estado na direkta ang access mo sa subconscious mind. Walang filter ng conscious mind mo na nagsasabing impossible yan o hindi ako karapat-dapat.
Sa theta state, pure absorption ang nangyayari. Parang sponge ang utak mo. Kaya ang ginagawa ng mga milyonaryo, deliberate sila. They use this window strategically. Hindi sila nag-scroll ng bad news or problema ng iba. Hindi sila nanonood ng horror movies or stress-inducing content. Instead, they feed their subconscious mind with exactly what they want to manifest. May specific ritual sila, may process. At ang process na yan ay nag-transform ng kanilang reality literally overnight. Hindi metaphor, literal na habang natutulog sila, ang utak nila ay nagwo-work sa background, nagsosolve ng problems, nag-a-attract ng opportunities, nag-a-align ng circumstances. Isipin mo yung computer na naka-download mode habang nakapatay, ganyan ang utak mo. Habang conscious mind mo ay nagre-rest, ang subconscious mo ay nagpe-process ng data. Ang tanong, anong data ba ang ini-input mo? Kasi kung puro fear and scarcity ang input, yan din ang output. Pero kung abundance, success at financial freedom ang input, imagine mo ang possibilities. At dito papasok ang konsepto ng autosuggestion. Yan ang term ni Napoleon Hill para sa practice na deliberate, na nagre-repeat ka ng thoughts or affirmations para maging part ng belief system mo. Kasi belief ay nag-drive ng action. Action ay nag-produce ng results. Kaya kung gusto mong baguhin ang results mo, kailangan mo munang baguhin ang belief mo. At ang pinakamabilis na way na baguhin ang belief ay sa subconscious level. At ang pinaka-effective na time para dyan ay bago ka matulog. Pero hindi lang basta affirmations yan. Hindi yan yung tipong sasabihin mo lang, "I am rich," tapos tulog ka na. May specific formula, may intensity, may emotional charge, kasi ang subconscious mind hindi nagre-react sa words lang. It reacts to emotions, to feelings. Kaya ang ginagawa ng mga successful people, they don't just say affirmations, they feel it. They visualize it. They embody it. They live in that reality for at least 10 to 15 minutes before sleep. Kaya ngayon, gusto ko na mag-commit ka. At ang commitment mo ay simple. I-comment mo dito sa bawas, "I am a money magnet." Kapag sinulat mo yan, hindi yan simpleng word sa screen. Yan ay declaration mo sa universe. Yan ay contract mo sa sarili mo. Kasi ang act of writing, lalo na kapag public, it creates accountability. It sends vibrations. It tells your subconscious na serious ka, na hindi ka nagbibiro, na ready ka nang tanggapin ang abundance na paparating na sa'yo. Kaya gawin mo ngayon, habang fresh pa ang energy. I-type mo, "I am a money magnet." At pag ginawa mo na yan, proceed ka na sa next part kasi dyan mo makikita ang actual steps kung paano gawin ang ritual na ito tonight.
Okay, dito na tayo sa meat ng video. Ang practical steps na pwede mong simulan mamaya pa lang. Hindi na kailangan ng preparation, hindi na kailangan ng equipment. Kailangan mo lang ng commitment at discipline. Kasi ito ang separating line ng mga taong nag-succeed at ng mga nagstay lang sa mediocrity. Execution. Madaming nakakaalam, pero konti lang ang gumagawa. Ikaw, magiging parte ka ng konti. Step 1. Ang mind dump ritual. Bago ka mag-start ng programming, kailangan mo munang i-clear ang utak mo. Kasi paano mo marireprogram ang isang machine kung puno pa siya ng clutter? Kaya ang unang gagawin mo 30 minutes before sleep, kumuha ka ng notebook or phone mo at ilist mo lahat ng worry, stress, pending tasks, problema, lahat ng tumatakbo sa isip mo. Ilabas mo lahat. Walang filter. Walang judgment. Ang purpose nito ay i-transfer ang burden from your mind to paper. Kasi kapag nakasulat na, ang utak mo ay may permission ng mag-let go temporarily. Hindi ibig sabihin ay hindi mo yan aayusin. Ibig sabihin, hindi mo na yan dadalhin sa tulog mo. Ang mga Pilipino, mahilig tayong mag-overthink. Gabi na, nag-iisip pa rin tayo ng problema na wala naman tayong magagawa ngayon. Yan ang reason kung bakit maraming insomnia at anxiety. Kaya ang mind dump ay game changer. Parang nag-log out ka sa work mode para makapasok sa rest and reprogram mode. At once na nakadump mo na lahat, itakwil mo na yung papel na yan. Sabihin mo sa sarili mo, "Ayusin ko yan bukas. But tonight, this is my sacred time for growth." Step 2, ang gratitude anchor. After ng mind dump, shift ka agad sa high vibration. At ang fastest way na mag-shift from stress to abundance frequency ay through gratitude. Pero hindi yung generic na "thank you for my blessings," maging specific ka. Salamat sa exact amount na pumasok sa account mo this week. Salamat sa client na nag-trust sa'yo. Salamat sa opportunity na dumating out of nowhere. Kasi ang universe, it responds to specificity. Hindi vague requests, hindi vague thanks. Maglist ka ng at least five specific blessings today, kahit maliit lang. Kahit yung natanggap mong text from a friend. Kahit yung libre mong lunch. Kasi ang gratitude, it tells your subconscious na mayaman na ako, na may abundance na ako. At kapag nag-operate ka from abundance, you attract more abundance. Yan ang law. Pero kapag nag-operate ka from scarcity, na feeling mo kulang lahat, kulang pa rin ang darating. Kaya ang gratitude ay hindi just being nice. It's strategic. It's magnetic.
Step 3. Ang vision programming. Dito na papasok ang core ng ritual. Close your eyes. At isipin mo yung goal mo. Pero hindi lang basta gusto kong maging milyonaryo. Maging ultra-specific. Anong exact lifestyle? Anong bahay? Anong kotse? Anong account balance? Anong business? Sino ang kasama mo? Ano ang damit mo? Ano ang amoy? Ano ang temperature? Gawing real. Gawing vivid. Kasi ang subconscious mind, hindi niya alam ang difference between imagination and reality. Kapag sobrang vivid ng visualization mo, ang subconscious mo ay mag-a-accept na, "Ah, ito na ang reality natin." At once na nag-accept na siya, mag-a-align na siya ng actions mo toward that reality. Ang mga milyonaryo, they spend 10 to 20 minutes sa visualization na ito every single night. Hindi sila nag-skip, kahit pagod. Kahit ano pang nangyari sa araw. Kasi alam nila na yung 10 to 20 minutes na yan ay mas valuable kaysa sa 8 hours ng trabaho. Kasi yung 10 to 20 minutes na yan ay nagpi-program ng operating system nila for success. At yung operating system na yan, yan ang nagdi-drive ng decisions nila buong araw. Yan ang nag-a-attract ng opportunities. Yan ang nag-reject ng distractions. At habang nagvi-virtualize ka, dagdagan mo ng emotions. Feel the excitement, feel the pride, feel the freedom, feel the security. Kasi emotion is energy, at energy is what the universe responds to. Kaya hindi pwedeng robotic, hindi pwedeng parang sinasabi mo lang. Kailangan nakakaiyak ka sa tuwa. Kailangan bumibilis ang heartbeat mo. Kailangan nag-smile ka unconsciously. Yan ang sign na nagtatatago sa subconscious mo. Step 4. Ang affirmation loop. After ng visualization, while your mind is still in that high vibration, mag-repeat ka ng power statements. Pero hindi yung generic. Gawa ka ng sarili mong affirmations based sa exact goals mo. Examples: Money flows to me effortlessly and consistently. I am a magnet for million peso opportunities. My mind attracts abundance in my sleep. Every decision I make multiplies my wealth. Ulitin mo ito at least 10 times, out loud if possible. Kasi sound creates vibration. Vibration creates frequency. Frequency attracts results. At tandaan, huwag kang mag-affirm ng "I will be rich." Kasi ang will be, future yan. Laging nasa future. Hindi nangyayari. Affirm mo sa present tense. I am rich. I am successful. I am living my dream life. Kasi present tense, it tricks your subconscious to act as if it's already true. At kapag nag-act as if ka, yung external reality mo ay mag-a-adjust to match your internal reality. Ang Pilipino, may culture tayo ng wag muna mag-assume. Baka mabad luck, tigilan mo na yan. Yan ang reason kung bakit stuck tayo, kasi takot tayong mag-claim ng abundance, pero ang successful people, they claim it even before it arrives. They act as if, they embody it. At dahil dyan, dumadating talaga.
Kaya tonight, be bold. Claim your wealth. Claim your success. Walang bad luck sa taong aligned sa universe. Step 5, ang surrender and sleep ritual. After ng affirmations, last step. Surrender. Sabihan mo ang universe, "I've done my part. I've declared my desires. I've aligned my energy. Now I trust you to orchestrate the how." Kasi ang problema ng marami, they want to control everything. They want to know the exact path. Pero ang universe, it works in mysterious ways. Minsan, ang opportunities ay darating sa ways na hindi mo in-expect. Kaya kailangan ng trust, kailangan ng surrender. Hindi ibig sabihin ay tamad ka. Ibig sabihin, nag-let go ka ng need to control every detail. At pagkatapos, sleep peacefully. Alam mong ginawa mo na yung best programming possible. Alam mong habang tulog ka, yung subconscious mo ay nagwo-work na. Nag-aayos na ng neural pathways mo. Nag-a-align na ng cosmic forces. At pagkagising mo bukas, may shift. Subtle man or obvious, may shift. May idea na papasok. May text na darating. May opportunity na biglang mag-present. Kasi yan ang power ng ritual na ito. Pero alam mo ba ang totoong tragedy? Hindi yung nag-try ka at nag-fail. Ang totoong tragedy ay yung hindi mo na-try. Yung nag-let ka na dumaan ng years na walang pagbabago. Kasi maraming manonood nito, mai-inspire, mag-comment pa, pero bukas, back to default mode na naman. Back to same routine, same excuses, same financial situation. At after 5 years, tatanungin mo sarili mo, "Bakit hanggang ganito pa rin ako?" Gusto ko na isipin mo ngayon, 5 years from now, ikaw, same work, same sahod, same stress, same kulang. Tapos makikita mo sa social media, yung mga tao na nag-attend ng same seminars mo, nag-watch ng same videos, pero nag-execute. At sila ngayon, nakatravel na ng Europe. May sariling business. May financial freedom na. Hindi na kailangan mag-alarm para sa work. Kasi boss na nila ang sarili nila. At habang nakikita mo yan, may part sa'yo na magsasabi, "Pwede pala. Pwede pala ako noon. Bakit hindi ko ginawa?" At yan ang regret na hindi mo deserve. Kasi, alam mo, ang failure, okay lang yan. Ang failure ay part ng journey. Pero ang hindi pag-try, yan ang walang excuse kasi hindi ka nag-fail. Nag-quit ka before you even started. At yung pain ng regret, mas matindi yan kaysa sa pain ng failure. Kasi ang failure, may lesson, may growth.
Pero ang regret, wala. Puro what if lang. Isipin mo yung version mo na 10 years from now. Nakaupo ka sa coffee shop, nag-o-observe sa mga taong nag enjoy ng buhay nila. Pero ang tanong mo sa sarili mo, "Kailan ko ba sinimula?" At yung sagot mo, "Wala, hindi ko sinimula." Paano mo mafe-feel nun? Paano yung pride mo? Paano yung self-respect mo? Kasi ang truth, ang success, hindi tungkol lang sa pera. Tungkol din yan sa self-respect, sa pride na masasabi mo sa sarili mo, "I gave it my all. I tried." At alam mo, ang Pilipino, we have this concept ng diskarte. Proud tayo sa diskarte natin. Pero ang problema, ang diskarte natin ay short-term, pang-survive, pero never para mag-thrive. Kasi never natin ininvest ang time na mag-program ng long-term success. We're always in reactive mode, never sa creative mode. Laging solving problems, never creating opportunities. At yan ang cycle na kailangan mong patayin ngayong gabi. Kasi ang ritual na tinuro ko kanina, yan ang diskarte ng mga elite. Yan ang sistema nila. Hindi sila nagre-rely sa swerte. Hindi sila naghihintay ng opportunity. They manufacture it through their mind, through their energy, through their intentional programming bago matulog. At pwede mo rin yan, walang extra qualification needed, walang capital, kailangan mo lang ng desisyon, ng commitment, ng burning desire na ayaw mo na ng mediocre life. Tanungin mo sarili mo ngayon habang nanood ka nito. Anong fear mo? Fear of failure? Fear na baka hindi gumana? Fear na baka maging laughing stock ka ng iba? Pero alam mo ba ang mas nakakatakot? Ang fear na magstay ka lang sa same place habang tumatakbo ang oras. Ang fear na yung dreams mo ay magiging regrets mo. Ang fear na yung potential mo ay hindi mo na-fulfill. Yan ang totoong fear. Yan ang fear na dapat mong takbuhan by taking action tonight. At hindi ko sinasabi na instant millionaire ka after one night. Hindi ganun. Pero ang sinasabi ko, after one night ng ritual na to, may shift sa loob mo. May clarity, may conviction, may energy na iba. At yung energy na yan, yan ang mag-drive ng better decisions mo. Yan ang mag attract ng better people sa buhay mo. Yan ang mag-open ng doors na dati sarado. Kasi ang energy na yan, it's contagious. It's magnetic. People feel it. Universe feels it. At lahat sila mag-a-align to support your vision. Kaya yung excuse na, "Mahirap ang buhay ko, walang capital, walang connections," tigilan mo na. Kasi lahat ng milyonaryo dumaan dyan. Mas grabe pa na nga ang iba. Pero ang difference, hindi sila nagstay doon. They use their mind as their primary capital. At yung capital na yan, unlimited. Hindi nauubos. Hindi ninakaw, hindi kumukupas. Tumatagal pa nga. Kasi the more you use it, the more powerful it becomes. Kaya tonight, huwag kang mag-compromise. Huwag mong iskip ang ritual.
Kahit pagod ka, kahit may lakad bukas. Kasi yung 30 minutes na yan, yan ang investment mo sa future mo. Yan ang compound interest na hindi nakikita pero ramdam. At kapag naging consistent ka, after weeks, after months, titingnan mo yung life mo at hindi mo makikilala kasi transformed na, elevated na. At yan ang moment na magsasabi ka, "Salamat sa sarili ko na nag-decide ako that night." Ngayong alam mo na ang ritual, ngayong alam mo na ang science, ngayong may power ka na sa kamay mo, walang excuse. Ang transformation mo ay nagsimula na ngayong video na ito. Pero hindi pa tapos, kasi ang journey to financial freedom, it's not a single step. It's a series of aligned actions. It's a series of upgraded mindsets. It's a series of intentional decisions. At ako, as your mentor sa journey na ito, hindi kita iiwan sa first step lang. Kasi ang ritual na ito ay foundation, pero may advanced levels pa, may deeper strategies, may mga hidden tactics na ginagamit ng ultra-successful. At lahat yan, nandito sa channel. Lahat yan ready na para sa'yo. Kaya ang next action mo, after mong gawin ang ritual mamaya, bukas pagkagising mo, balik ka dito. Kasi may video na nakadisplay sa screen ngayon. Yan ang next level mo. Yan ang continuation ng programming mo. Yan ang next chapter ng evolution mo. Click mo yan at i-commit mo sa sarili mo na every day may new lesson ka, may new upgrade, may new energy. Kasi ikaw, hindi ka ordinary. You were born for greatness. You were designed for abundance. At ang lahat ng kailangan mo nandito na sa loob mo. Kailangan mo lang i-unlock. At ang key, nasa ritual na tinuro ko. Gawin mo. Be consistent. At panoorin mo kung paano mag-transform ang reality mo. Welcome to the 1% Club. See you sa next video. Now go reprogram your mind and claim your empire.